Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakapagpulong na ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para tukuyin kung sino-sino ang magiging bahagi ng kanyang defense team. May ilang grupo naman na nagrally sa harap ng detention facility sa the Netherlands kung saan nakakulong si Duterte. At live mula sa The Hague, may unang balita ang kasama nating si Mariz Umali. Mariz, magandang umaga mula sa Pilipinas.
Ivan! Yes, at magandang gabi naman mula rito sa The Hague, the Netherlands. Ano? Ilang oras pa lamang nga ang nakalilipas, kaninang alas sais ay nagtipon-tipon ng ilang mga militanteng grupo mula rito sa Europa sa harap ng International Criminal Court, kabilang na dyan yung Bayan, Anak Bayan, Gabriela at Migrante para ipanawagan ang uh, katarungan at hustisya para sa mga biktima ng war on drugs ng Administrasyong Duterte.
On December third, twenty sixteen.
Bawat pangalan nga ng mga nasawi ay binanggit nila na sinundan ng mga katagang justice, hustisya, katarungan at gerechtigheid na salitang Dutch para sa hustisya. Sigaw nila Duterte panagutin at Jail Duterte. Galing pang Belgium, France, the Netherlands, U K at Germany ang mga nagrally. Mula I C C ay nagmarcha sila papuntang Scheveningen Prison, kung saan nakakulong si Duterte. Dito sila nagsagawa ng candlelighting program at commemorative prayer kung saan may mga nagsalita at nakibahagi sa pighati ng mga namatayan.
Holding Duterte and his cohorts accountable and ensuring they serve time in prison is just one step towards justice for the Filipino people.
Agad-agad po kami nag-organisa para ipaglaban ang karapatan at ang hustisya para sa mga namatay nung panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Duterte.
Samantala, Ivan, sinabi naman ni Attorney Harry Roque, no, sa kabilang banda naman, yung mga pro-Duterte uh, rallyists at uh, yung mga taga-suporta ng dating Pangulo ay uh, magtitipon-tipon naman uh, sa isang malawakang uh, rally uh, ngayong uh, darating na March twenty-three at manggagaling din po yan sa iba't ibang panig ng uh, Europa. Samantala, unti-unti na nga nga lumilinaw kung sino ang bubuo sa legal uh, team o defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa reklamong Crimes Against Humanity na kanyang kinakaharap dito sa International Criminal Court.
Am Rodrigo Roa Duterte.
Matapos ang unang pagharap sa pre-trial chamber ng International Criminal Court, anim na buwan pa ang hihintayin para naman sa confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Good afternoon, Your Honors.
Noong una, tanging si dating Executive Secretary Salvador Medialdea pa lang ang tumatayo niyang abogado sa I C C. Pero matapos bisitahin na ni Medialdea ang dating Pangulo sa Scheveningen Prison, kinumpirma niyang tanging ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman pa lang ang pinirmahang conforme ni Duterte para kanyang maging abogado sa I C C. Nilinaw ni Attorney Roque na hindi magiging bahagi ng defense team ni Duterte si Vice President Sara Duterte at dadalaw lamang siya sa ama bilang next of kin o immediate family.
Dahil sa saligang batas natin ay merong pagbabawal sa pag-practice ng propesyon.
Maayos naman daw ang lagay ng dating Pangulo ayon kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
Okay naman siya. He's in very high spirits. Medyo nakahabol na ng konting tulog.
Ganong katagal po yung bisita ninyo?
Siguro effectively mga isang oras lang. Kasi maraming protocol na pagpasok, pero sumusunod tayo sa proseso nila.
Sabi ni Attorney Harry Roque, nakausap na niya si Attorney Kaufman, na kabilang sa mga isinumite nilang pangalan sa I C C para maging lead counsel ni Duterte. Nagpulong na rin ang kampo ng dating Pangulo para maisapinal ang bubuo sa kanyang defense team. Pero nakadepende pa rin daw ito sa dating Pangulo. Gusto nilang mabasura na ang reklamong crimes against humanity bago ang nakatakdang hearing sa September twenty-three. Sa confirmation hearing, malalaman kung may sapat bang ebidensya para litisin siya. Sa mga katanungan kung maaari nga bang magdesisyon ng I C C sa mga petisyon ng defense team bago nito, sabi ng I C C spokesman, pagdedesisyonan ito ng mga hukom. Hindi raw sila pwedeng mag-speculate dahil maraming isyong pagdedesisyonan ang hukom. Habang naghihintay, mananatili pa rin si Duterte sa I C C Detention Facility sa Scheveningen Prison sa The Hague, the Netherlands. Ayon sa website ng International Criminal Court, bilang isang e-court, may sariling computer sa selda ang detainee at pwedeng magpa-computer training. Nakalink ang kanyang computer sa korte ng I C C. Bukod sa detainee, may access din sa kanyang computer ang kanyang defense team. Pwede silang mag-upload dito ng mga material para mabasa ng nakakulong. Hindi ito ay mamonitor ng detention center staff para sa privacy ng detainee at ng kanyang defense team. Nang humarap si Duterte sa I C C noong Biyernes, iginiit ng kanyang kampo na dinukot umano ang Pangulo ng arestuhin at dalhin sa The Hague.
It was a pure and simple kidnapping. My client was denied all access to the legal recourse in the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settling.
Sa Pilipinas, paiimbestigahan ni Senadora Imee Marcos na chairman din ng Senate Foreign Relations Committee ang pag-aresto sa dating Pangulo. Sabi ng senadora, dapat malaman kung nasunod ang due process at naprotektahan ang mga karapatan ni Duterte, lalo't sangkot dito ang Interpol at I C C. Dapat din daw masagot ang usapin para pagtibayin ang hurisdiksyon ng bansa at para linawin ang polisiya ng law enforcement agencies natin pagdating sa international tribunals. Sa huli, pinakaimportante raw ang soberanya at mga prosesong legal ng Pilipinas. Handa naman daw makipagtulungan ng Malacañang.
If the inquiry is in aid of legislation, we will respect uh, the uh, request of uh, Senator Imee. We just complied with all the requirements with the, with the law uh, regarding the arrest of uh, former President Duterte.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi nakikipagtulungan ang gobyerno sa I C C dahil hindi na miyembro nito ang Pilipinas. Pero meron namang obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa Interpol kung saan idinaan ang warrant ng I C C. Sabi naman ni retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, kahit lumabas na iligal ang pag-aresto, hindi raw nito maaapektuhan ang jurisdiction pa ng I C C sa kaso ng dating Pangulo.
The I C C has nothing to do with the illegal arrest that was done by the surrendering state. So that has been the rule, no? Uh, in many cases already. Pag dineliver ka sa tribunal, kahit na you were illegally arrested, the tribunal will not inquire how you were arrested. Basta andoon ka na, they will uh, assume jurisdiction and try you.
Sa tanong naman kung posibleng maiwasan ni Duterte ang prosekusyon,
It's uh, very difficult for Duterte to get out of that because these are insider people. <laughs> They have personal knowledge. They were the ones who did the killing for him. So how can he rebut that, no?
Ivan, umaasa naman si uh, dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na bukas ay uh, makakapasok na siya sa loob ng Scheveningen Prison para personal na mabisita si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At uh, dito ay posible na mapirmahan din yung kanyang conforme para maging uh, official ng legal counsel ng dating Pangulo sa International Criminal Court. Pero wala pang kasiguruhan yan, Evan.
Yes, Maris, uh, bakit daw conforme pa lang ni Attorney Kaufman yung pinirmahan ni dating Pangulong Duterte? At pag nagpumirma na ba ng conforme, ibig sabihin ba niya na formalize na yung attorney-client relationship nila?
Mm-hmm. Uh, alam mo, Ivan, napaka-limited na mga impormasyon na binibigay sa atin.
Mm-hmm.
Katunayan, nung nag-abang tayo kay uh, uh, dating uh, Executive Secretary Salvador Medialdea, ay uh, yun lang, yung pangalan lang daw ni Kaufman ang uh, pinirmahan at uh, hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye.
Mm-hmm.
Nung nagpa-presko naman si uh, E S Medialdea at si Attorney Harry Roque, ay uh, Tanging yung kondisyon lamang ni, uh, ng dating presidente sa loob ng kulungan ang kanilang uh, binanggit na napakaikli, pero wala pang uh, binabanggit tungkol dun sa uh, detalye sa kung bakit uh, conforme, kung bakit kung iisa lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, Siyempre, tinatanong natin kung uh, eh, siyempre kailangan may iba pa siyang mga kasamang uh, mga counsels dahil normally uh, sa dito sa I C C, ang regular ay uh, nagbabayad sila para sa tatlong uh, legal counsels ng uh, ng uh, akusado, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, pero malinaw na itong dokumento na ito ay opisyal nang nagtatakda kay Attorney Nicholas Kaufman para maging uh, lead uh, counsel o maging counsel ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm. Mm.
Yan ang malinaw. Pero sa kung sino pa ang ibang bubuo ay uh, hindi pa alam, wala pang ibang pinipirmahan. At ang isa ring malinaw ay si Vice President Sara Duterte na unang sinabi ni Attorney Harry Roque na uh, posibleng hihilingin na maging legal counsel din ng uh, dating Pangulo para mas magkaroon siya ng easy access sa loob ng kulungan ay hindi pwedeng maging bahagi ng uh, kanyang uh, defense team dahil nga ayon sa ating saligang batas, kapag ikaw ay isang public official ay hindi ka maaaring mag-practice uh, ng iyong propesyon.
Mm.
So, uh, kaya lang naman na nila naisipan yung uh, ruta na yon ay dahil uh, bilang isang next of kin or immediate family, inaasahan nila na mabibigyan siya ng uh, regular na access, daily access. Kahapon, Ivan, binanggit natin sa iyo, no, na merong daily access na o daily pass na itong si uh, Vice President Sara Duterte.
Mm.
Kasi ito yung impormasyon na unang binigay sa atin ni uh, Attorney Harry Roque. Pero nagmukha, uh, yung pala, ang uh, anong uh, pinaliwanag niya sa atin kanina ay uh, pumirma lamang ito for application ng daily pass pero hindi pa ginrant ito.
Mm. Okay.
At sa ngayon nga, yun na lamang ang uh, magiging ruta niya para makapasok sa uh, loob ng kulungan at hindi na sa pamamagitan ng pagiging regular na legal counsel.
Mm. Alright.
Ivan?
Maris, maraming salamat. Ingat ka dyan. Maris Umali po, live mula sa The Hague sa the Netherlands.
Mga kapuso, bahagi po ng proseso ng International Criminal Court ang reparations o pagbibigay danyo sa mga biktima kapag uh, napatunayang uh, guilty ang akusado. Batay sa video explainer ng I C C, kabilang dito ang pagbibigay ng monetary compensation, rehabilitation o kaya'y medical support. Pwede itong matanggap ng mga biktima bilang individual o bilang isang grupo. Kaya habang gumugulong ang paglilitis, ipapa-freeze ng I C C ang mga asset ng nasasakdal. Sakaling hindi sapat ang yaman ng isang nasasakdal para sa reparation, may pondong pwedeng paghugutan ang I C C para makatulong sa pagbibigay danyo sa mga biktima.
In many cases, the impact of the crime can be immense, and the guilty person doesn't have enough financial resources to compensate for the potentially large number of victims. This is why states have also created a trust fund for victims, financed by voluntary contributions, to assist in executing the reparations ordered by the judges.
Siyam na tao na hindi muna pinangalanan ang tinukoy ng co-perpetrator ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa application of warrant ng International Criminal Court. Pinaliwanag naman ng abogado ng mga biktima na umano'y extrajudicial killings kung bakit ilang kaso lang ang gagamitin sa paglilitis gayong libo-libo nila ang napatay sa war on drugs. May unang balita si Ian Cruz.
Sa application para sa warrant of arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, bukod kay Duterte, may siyam na pangalang tinukoy bilang mga co-perpetrator o kapwa salarin ang Office of the Prosecutor. Hindi pa malinaw kung sino-sino ang mga ito dahil sa public document na mula sa I C C, redacted o itinago muna ang pangalan ng siyam bilang pagprotekta umano sa kanilang seguridad. Pero may ilang tao na partikular na pinangalanan dahil sa kanilang papel sa war on drugs ni Duterte. Kasama riyan ang dating Davao City Police Chief na kalaunay naging unang P N P Chief ni Duterte at ngayon senador ng si Ronald Bato dela Rosa. Si De La Rosa ay tinukoy bilang lumikha ng Oplan Tokhang na unang ipinatupad noon sa Davao. Pinangalanan din si dating Davao City Police Chief Vicente Danao na siya raw pinalit ni Duterte kay De La Rosa. Sa background kay Duterte, binanggit din ang kanyang anak na si ngayon Vice President Sara Duterte na noong twenty ten hanggang twenty thirteen ay nagsilbing mayor ng Davao habang vice mayor ang kanyang ama. Sa application for warrant, tinukoy ang mga uri ng ebidensyang ginamit. Kabilang dyan ang witness statements, mga talumpati at public statement ni Duterte, kanyang mga kautusan at memoranda, mga dokumento mula sa P N P at ibang ahensya ng gobyerno, pati na ang mga drug watch list na nilikha ng mga otoridad. Tinukoy din ang mga pag-amin ni Duterte na may pinatay siyang one thousand seven hundred na tao noong mayor siya ng Davao. Nasangkot siya sa Davao Death Squad at pinondohan ng extrajudicial killings nung mayor pa siya ng lungsod. Pati na ang pagsabing ang tanging kasalanan lang niya ay extrajudicial killings.
Ang kasalanan ko lang, yung mga extrajudicial killing.
Binalikan din ang mga sinabi ni Duterte noong kanyang inaugurasyon na bantang pagpatay sa mga sangkot sa iligal na droga. Anim na libo ang sinasabi ng abogado ng mga biktima ang kasong hawak nila. Pero forty-three na kaso lang ipepresenta sa I C C, nineteen cases nung mayor ito at twenty-four cases nung presidente na siya.
Birth monthly day is March twenty-eighth, nineteen forty-five.
Pinili raw nila yung emblematic cases o yung mga symbolic para ipakita ang war on drugs.
I was born in the
It's almost impossible to present all of the six thousand deaths that were admitted during police operations. And it's also almost impossible to present all the fifteen thousand to thirty thousand deaths according to C S Os. Ano? That's why the prosecutor, based on his prosecutorial discretion, chose these emblematic events or murders.
Ito ang Unang Balita. Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Hihiling ng asylum sa the Netherlands si Harry Roque para magsilbing legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Roque ay naharap sa reklamong qualified human trafficking kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Kaya sabi ng Malacañang, bring Roque home. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Pagdinig sa kaso ni dating Presidente Rodrigo
Noong Biyernes, lumutang sa The Hague, the Netherlands si Attorney Harry Roque para magsilbing legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Duterte was recognized as early as possible.
Inanunsyo niyang hihiling siya roon ng asylum.
I'm filing formally for asylum here at the Netherlands. As soon as uh, my application of asylum uh, is received, I do have the rights to non-refoulement. Non-refoulement under international law means, number one, non-deportation until matapos yung investigasyon if I'm entitled to um, asylum status, and number two, non-prosecution for illegal entry. Pero legal naman ang pagpasok ko dahil meron akong visa. No?
Nahaharap si Roque sa reklamong qualified human trafficking kaugnay sa Lucky South ninety-nine Pogo sa Porac, Pampanga. Bagamat hindi pa umaabot ang kaso sa korte, kaya wala pang arrest warrant para rito. Pero merong arrest order na inilabas ang House Quad Committee Setyembre noong nakaraang taon laban kay Roque dahil sa contempt. May inisyu rin laban sa kanya na Immigration Lookout Bulletin Order. Kaya nagtataka ang mga miyembro ng Quadcom bakit nakalabas ng bansa si Roque na itinuturing nilang pugante.
I'm sure gumamit ng passport niya pagdating niya dun sa Netherlands, and yung kanyang uh, port of origin will definitely be reflected in his uh, passport. So bakit hindi nai-inform ang uh, Bureau of Immigration tungkol dyan? O bakit walang aksyon ang ating uh, Bureau of Immigration?
So, nagtatago nga siya eh. Eh, pero doon, uh, napaka uh, komportable siyang naglalakad, no? Uh, and hindi pa nga namin alam talaga kung from what country siya before Netherlands ang galing.
Nakabinbin po ang aking petisyon sa Korte Suprema para ideklarang labag sa saligang batas yung investigasyon na ginagawa nila. Fake news po yung sinasabi nilang pugante ako dahil ang pugante po ay tumatakas sa isang arrest warrant na inisyu ng isang hukuman. Ang arrest warrant po ng inisyu ng Kongreso ay para lamang sa isang resource person para dumalo sa isang pagpupulong at magsumite ng mga dokumento.
Nilinaw ng Quadcom ng Kamara na walang kinalaman ang contempt at detention order ng komite laban kay Attorney Harry Roque sa pagiging abogado niya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, the Netherlands.
Eh, he was cited in contempt because uh, of his failure to cooperate and attend and honor the invitation or respect the invitation of the Quad in the investigation in aid of legislation. So, yun ang kanyang, ano, yun ang reason why uh, na-contempt siya.
Ang Malacanang sang-ayon na dapat maibalik sa Pilipinas si Roque.
Mas maganda po siguro na i-challenge po talaga natin siya na siya po yung umuwi. Kasi di ba bring him, bring home uh, F P Duterte. So siguro mas magandang isigaw po rin ng mga tao, bring home Roque.
Sagot dyan ni Roque.
I cannot come home. I have to defend my president.
Hinihingan namin ng pahayag ang Department of Foreign Affairs at Bureau of Immigration. Sa gitna niyan, sinabi ng Quadcom na hindi sila makikipagtulungan sa International Criminal Court sakaling humiling ito ng mga ebidensyang nakalap sa mga pagdinig kaugnay sa extrajudicial killings.
Well, if they can access the records in the social media platforms, uh, let them do it that way. But uh, asking uh, the participation of the Quadcom, I'm sorry, but we cannot because we are not a member of the I C C.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Nangako si Senator Bong Go na patuloy magseserbisyo sa abot ng makakaya. Si Senator Lito Lapid nag-ikot sa ilang bahagi ng Antique. Tinalakay ni Liza Maza sa Batangas sa mga banta ng quarrying operations. Sabi ni Kiko Pangilinan, ang pamumuhunan sa edukasyon, pamumuhunan sa kinabukasan. Para kay Ariel Querubin, dapat itaas ang pensyon depende sa inflation rate. Nag-ikot si Senador Bong Revilla sa iba't ibang lugar sa Cavite. Paalala ni Benhur Abalos sa O F W sa Singapore, exercise your right to vote. Tiniyak ni Bam Aquino ang pinalakas na batas sa libreng kolehiyo. Nakipag-meet and greet sa mga taga-Pasig si Senator Pia Cayetano. Si David D'Angelo iginiit na dapat muling sumama sa I C C ang Pilipinas. Nag-ikot sa mga pamilihan sa Parañaque si Attorney Angelo De Alban. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Magandang balita sa mga kapuso nating commuter, palalawigin ang oras ng operasyon ng M R T three simula ngayong linggo. Aprobito sa mga commuter na nahihirapan umuwi tuwing gabi. Live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Ang M R T three may O T na rin o overtime tuwing gabi. Dagdag oras sa operasyon para sa mga pasahero.
Ang empleyadong si R J Nabo nahihirapan daw umuwi tuwing gabi. Nababawas kasi ang M R T three sa mga mapagpipilian bilang transportasyon dahil ang huling biyahe nito mula North Avenue Station, nine thirty p m. Sa Taft Avenue Station naman, ten oh nine p m ang alis ng huling tren. Kaya nang malaman niyang may direktiba para i-extend ang operating hours ng M R T, approve na approve sa kanya.
Mas maganda po kasi mas maraming sumasakay din pag gabi yung mga pauwi, lalo mga galing sa mall.
Ininspeksyon kahapon ni D O T R Secretary Vince Dizon ang ilang estasyon ng M R T three. Ipinag-utos niya sa management ng Metro Rail Transit na dagdagan ng isang oras ang operasyon ng tren sa gabi. Bukod dito, ibinilin niya rin sa pamunuan ng M R T na damihan pa ang mga bagon na maaaring sakyan tuwing peak hours. Ayon kay Secretary Dizon, plano nilang ipatupad yan ngayong linggo. Sabi rin ng isa pang empleyadong si Carl Bernardo, magandang hakbang ang ganitong pagdadagdag ng oras para sa mga katulad niya na gabi na umuwi galing trabaho.
Yung mga late umuwi, lalo na yung mga sa malls. Kawawa naman sila kasi wala silang choice na masakyan. So although meron bus carousel, pero mas importante pa rin may second choice.
Igan, four thirty-six A M nang umalis ang unang tren mula rito sa M R T North Avenue Station. Traffic situation naman, rush hour na kaya moderate to heavy na ang daloy ng trapiko dito sa EDSA southbound lane sa may North Avenue rin. Pero yung EDSA bus carousel ay marami pa tayong nakikitang bus na nakapila para sa ating mga commuter. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ngayon umiinit na ang panahon, isa sa Beat the Heat essentials ang pagsiswimming. Naghahanda na nga ang ilang resort sa Pangasinan at may unang balita live si C J Torida ng G M A Regional T V. C J!
Igan, uh, puspusan na ang paghahanda ng mga resort owners sa posibleng dagsa ng mga tao ngayong nalalapit na ang tag-init. Nililinisan na ang swimming pool ng isang resort na ito sa Barangay Ambonao, Calasiao, Pangasinan kahapon ng umaga. Kada araw, abot sa dalawang oras ang pag-vacuum sa isa sa apat na pool at paglalagay ng chlorine. Isa lang yan sa mga paghahanda sa inaasahang pagdagsa sa mga resort habang papalapit ang tag-init.
We have a lifeguard po. Meron po tayong lifeguard. Tapos anytime na may, kunwari may Uh, may mangyaring hindi natin inaasahan, meron naman tayong nagtatawag kaagad ng ano po, ng ano ba yun, for emergency po.
Mahigit twenty ang cottages sa resort. Nasa one hundred fifty hanggang seven hundred pesos ang renta depende sa laki ng cottage. Wala ring pagbabago sa entrance fee na nasa eighty hanggang one hundred pesos. Bukas ang resort mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas siyete ng gabi.
Alert kami, sir, dito sa ano, sa swimming pool pag maraming naliligo. Nakakalat po kami lahat diyan sa gilid para iwas aberya po.
Magkatuwang ang M D R R M O at P N P sa pagmonitor sa mga ito. Nakahanda rin ang M D R R M O na magsagawa ng pagsasanay sa mga lifeguard ng bawat resort.
Para masigurado po natin na in the event na magkaroon po ng insidente sa kanilang mga resorts ay meron na pong nakahandang may kaalaman at may kakayahan.
Bukod sa sariling lifeguard, Igan, ng mga resort, handa rin daw na rumisponde ang mga miyembro ng WAZAR o Water Search and Rescue Team ng M D R R M O kung kinakailangan. Igan?
Maraming salamat, C J Torida ng G M A Regional T V. Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.